Ligo nyo lang. Ayan na naman kayo. Madudungis na naman kayo. Ano ba nangyayari sa inyo? Kaliligo nyo lang. Madudungis na naman kayo, mga... Tingnan nyo. Nagsipaan naman kayo siguro, ano? Nagrambol na naman kamo. Nagrambol na naman kayo. Nagrambol na naman. Kadudungis na naman talaga. Lugi kayo ng isa. Eh, isa hindi umiinom eh. Kayo, pabalik-balik kayo sa drinker niyo. Yung isa, oh, si Dagol, oh. Kaya na unahan na, lalamang kayo sa pagkain dahil hindi siya na talaga umiinom, oh. Kayo, pabalik-balik. <coughs> Tingnan mo si Dagol, oh. Ikaw, sus, kababal, kainin mo lang, inom na naman, sus. Kaya wala ka nang abutin pagkain yan. Ah, sus, isang subo lang, inom na naman. Ano na ba naman yan? Si Dagol, oh, tingnan mo. Kaya Dagol talaga siya eh. Ah, sus, ano ba naman yan? Mamaya ka na uminom pagkatapos. Lamang nga lamang talaga. Yung isa, oh. Opo, ay, panay inom mo man. Tubig na lang, ubusin mo lang tubig. Huwag ka na kumain. Isa pa itong gagawin kong inahin. Putik-putik ng likod. Kaliligo lang, maputi kanina. Ngayon, mga marungis na naman. Mos ingo na naman kayo. Yung isa, o, tingnan mo, hindi pa umiinom yung isa. Talagang tibay ang ano noon, ah. Tibay na lamunan, hindi nagbabara.
Oh, ubos na ang pagkain nyo. Ubos na ni Dagol. Kayo, pabalik-balik na. Ubos niyo yung tubig. Pero yung pagkain, kulang. Dalhin mo na yan para hindi ka na pull out sa pagkain. Dalhin mo, ang drinker na yan. Si Dagol talaga, hindi talaga pumull out para uminom lang. Ano, mga guys, yung baboy ko. 2 months na sila, magto 2 months na. Dito, walang laman. Lalagyan ko pa to. Maghanap pa ako ng ilalagay. Kaya yung pampausok ang nakalagay lang sa kanila.